O yung mga kulaog, o, tips naman at kaalaman. Ito, para sa inyo to, hindi nyo na kailangan ng mekaniko, hindi nyo na kailangan ako.
Gago!
At saka hindi mo na basta, hindi mo na kailangan mekaniko, kailangan mo ikaw na mismo sa sarili mo ang magkakabit. O ayan, dagdag kaalaman lang to ha. Ayan, ituturo ko sa inyo kung paano magkabit nito. Clutch spring. Ang unang gagawin nyo mga kulaog, syempre, ayan, pwede ring tanggalin muna natin yun sa clutch. Ayan, yung clutch arm niya para mas madali. Ayan, tatanggalin nyo muna yan. Tapos syempre yung kicker para mailabas yung crankcase niya. Tapos, ang sunod niyan mga kulaog ay i-drain mo ang langis. Pero bago mo kakalasin, dapat malamig ang makina para hindi masira yung gasket niya. Ayan, yan yung gasket. Ayan ano. Napakadali lang naman magpalit eh kasi dito pag nagkalas ka walang malalaglag. Pati ang pagbalik nito para kung nasa tama ito. Ituturo ko na rin sa inyo kung paanong tamang balik para hindi ka mahirapan at saka hindi mo na kailangan pang maghanap sa YouTube. At ito na, nakabidyo na to. Ito walang cut, dire-diretso to. Itong ginawa namin, hindi na kailangan i-drain kasi dito na lang namin sasaurin. Pwede ring i-drain mo sa drain plug niya. Yung sa ilalim. Pwede mo na rin i-drain dito. Are ang tornilyo. Ayan, pwede nyo i-drain dito para hindi magdamusak. At pwede rin <clears throat> dito. Ayan, kung diretso na. Kung halimbawa magpapalit ng langis. Ayan, pwede mo nang idiretso na lang. Kung may malaki-laki kang lagayan, pwede mo na siyang idiretso ang langis doon. Saka yan lang ang gagawin. Kakalasin mo lang ang tornilyong lahat na napaikot din sa crankcase. Kakalasin mo lang yan. Kahit itira mo na lang to, filter to eh. Napakadali lang nito magkabit mga kulaog. Basta ikay may pagbabasihan at saka siyempre, gagamitin mo rin ang utak mo para hindi ka magkakamali. Hindi yung basta ka na lang magkakabit. Kasi dito, kung gusto mong matuto talaga, kailangan nasa puso din. Hindi pwedeng umaasa ka lang sa video. Kasi ang video, eh, pag hindi mo naman sinasa puso, wala, hindi ka matuto. Bukas, limot mo na. Kaya, kailangan ay nakapokus ka talaga dyan. Yan, halimbawa, yan, kakalasin mo na. O, ayan na nangyari, o. Kasi itong kay boss, papalitan na to ng langis. Kaya, diniretsa na namin dyan. Ayan. Ayan, pag malamig kasi ang makina, buo ang gasket. Hindi masisira.
Okay, kalasin mo.
Okay.
Okay, kabit mo. Yung mga kulaog, ayan, okay na ano, kalas na. Ayun ang crank. Tapos ang pagkalas nito ay isa-isa lang muna. Isa-isang lagay muna para pre. Ayan, kakalasin mo lang yung isa. Napakadali lang. Anong kinalas yan mga kulaog, walang nalalaglag. Kadalasan lang, kaya natatakot yung ibang magkalas kung paano ibabalik itong ngipin. Ito. May ngipin to eh. Ayan. Ituturo ko na rin yan mamaya para hindi kayo magkamali ano, sa pagbalik. Gawa ng ang iba, hindi na daw nakagat pag ano, kaya baklas ulit. Na ito, yung itong mga tips kong ito, kaalaman mas madali at madali kayong matuto. Ayan. Dire-diretso na tayo dyan. Ayan, isa-isa. Tapos ang hapit niyan, may tamang hapit lang. Yung alam mo din na hindi siya kayang makalas. Yung hindi siya luluwag. Tamang hapit lang. Kasi pag napalabis ng hapit, mapuputol tong tornilyong to. Kasi malambot lang yung tornilyong yan. Kaya may tamang hapit yan. Pakiramdaman mo lang kung okay na at saka hindi na siya kayang makalas. Ano. Ayan, gayon lang ang pagkabit ng clutch spring. Tutuloy na tong motor ni boss. Spring lang ang baon. Ayan mga kulaog, no. Basta ang pagkabit, isa-isa lang.
Ito kinukuha ko.
Ayan na mga kulaog, kalas na yung... Kalas, sorry. Nakabit na yung clutch spring. Akin na yung stock na spring. Ayan. O, ito na ang stock spring. Kung sino may naghanap, marami ako dito. Bibigay ko na, hindi ko na pinagbibili. Marami akong stock. Ayan, okay na ano. So ngayon mga kulaog, ibabalik na natin ang crankcase niya. Ayan. Dito, pwede ka talaga magkamali. O, ganito lang. Usog mo na to. Tuturo ko na sa inyo para hindi na magkamali. Ganito ang tayo niyan. Itong ngipin na ito, hindi pwedeng ganyan, hindi rin pwedeng ganyan, at hindi rin pwede sa baba. Kailangan nandito, ayan. Kung anong tayo, ayan ang ngipin ha. O, ayan. Eh, ito, tumbok to sa mismong clutch housing, ano. Ganyan ang tayo. O, ayan, o. Ayan. O, ganyan. Ngayon, ibabalik mo na to. Para, pag binalik mo yan, tatama yung ngipin. Ayun ang ngipin ng ano, sa clutch niya. Yung pagkakabit na ng clutch arm, ayan. Kailangan ng tayo. Kailangan ang tayo ay ganyan ha. Ganyan, o, ito ang tayo ng motor. O, ayan, para hindi magkabalik, hindi kayo mahirapan. So ngayon, ikakabit na natin. O, kabit mo to. Aray, pinakabit ko na sa bata ko. Aray, magaling to, taga Bicol. Hugot ko pa yan. Request pa, ayan. Ayan mga kulaog, ayan.
Kaya lang mga kulaog. Pag naisalpak mo na to, ayan, mas madaling madali lang naman yan. Ayan. Tuktukin mo. Ayan. Okay. Ayan o, pasok agad siya kasi tumama yung ngipin. Yun lang kasimple mga kulaog. Tapos ibabalik mo na ang tornilyo lahat. Ibabalik mo na yung clutch. Ito. Ayan, ibabalik mo na to. Gayon na lang kasi doon lang naman tayo sa loob eh. Dito madali na tong panlabas eh. Ayan. Tapos balik mo na lahat, pati langis. Ayan lang mga kulaog. Sana may natutunan kayo. At yung kalimutan mag-follow sa akin at mag-subscribe. Maraming salamat.